CR?
Ihatid ko lang daw siya, ganyan na siya kaano. Alam niyo yon? Ang lapit-lapit ng bahay nila eh, magpapahatid pa.
Hindi ko alam eh. First day ko dito.
First day daw niya, grabe.
<laughs>
Ang lupit mo ah.
First day. <laughs> Ngayon lang ako nakarating. First day sa...
Tapos, bukas saan tayo?
Bukas alis ako ulit.
Saan mo gusto gagala? Saan mo gusto?
Sa Hawaii.
Sa Hawaii? <laughs> Pwede sumama ako?
<laughs> Sureness.
Oo, sige. Libre mo ako?
Oh, hindi, ikaw manglilibre sa akin.
Ah, ganon.
<laughs> First day nga, di ba? Hindi pa sumahod. Oh.
Uy, may ano, may wiwi. <laughs>
Wiwi!
Ayan, di ba? Oh, saan kami ngayon, guys?
Bakit ang ganda ko dyan?
Siyempre, maganda naman talaga tayo eh.
Narcissist. <laughs>
<laughs> Maganda naman talaga tayo.
Bakit ganyan? Half-half?
Eh, siyempre, nakadual tayo eh. <laughs> Kasi dalawa tayo eh. <laughs>
Nakaka. Dual talaga. Siyempre, dalawa eh. Dual. Ano yun? Eh, pag tatlo, trial. <laughs> Ano ba yan? Nakakaloka.
Ang gulo mo ngayon ah. Ang gulo mo.
Ay, ngayon lang, ngayong hapon, pauwi na kasi ako eh.
Ba't ang ganda mo ngayon?
Ay, nako. O nga, wala akong lipstick, walang kilay.
Ba't ang ganda mo ngayon? <laughs> Gusto mo drawingan kayo ang mukha mo?
<laughs> Huwag na. Ganda kayo ng mukha ko kahit walang cream o, di ba?
Gabi na eh, no?
Kinis, kinis. Makinis pa kay Ann Curtis. <laughs> Si Ann Curtis talaga. And love love ko yan eh, no? Si Idol.
Oh, syempre. Tignan mo naman guys, oh. Ano yung pinagkakaguluhan na naman dito?
Ay, nako.
<laughs> Basta pagkain eh, no?
Ang daming restaurant.
Oh. Alam mo ko.
Pero nabusog ako dun sa bread.
Grabe, no? Sobrang busog mo ba?
I am. I am.
Ha? Nakikipagdiskusyonan ka pa. <laughs>
Hindi ako yun na, ikaw yun. <laughs> Sa $4. <laughs> Yung pala eh.
$4 lang. Siyempre, malupit tayo eh.
Yung pala eh, 11 pala yung presyo. Ikaw talaga.
Oo. Siyempre, malupit tayo eh, no? Grabe.
Sayang din yung $4.
Oo, $4 yun ah.
Madali na maglakad.
Pinagdiskusyonan pa. Oo, see?
Saan tayo?
Diretso lang. Uy, diretso lang. <laughs> Saan mo ba gusto mo pumunta? To the moon?
Sa MTR.
To the moon? Sige ha.
To the moon, back to the...
Ihahatid ko daw siya sa to the moon.
Ano ba to?
Ha? Anong ano ba to? Walang bato dito. <laughs> O dito, di ba?
Ito ano to?
Oh.
Tag 10 lang oh.
Ate, gusto mong tumingin?
Bakit mo na hindi mo ko dinala dito kanina?
Anak ng wedding.
Ayan oh, tag 17 lang yung ano niya.
Oh. Oh, sige, ayan.
Ay oo, di ba? Ang mahal. Kasi doon sa ano, 10 lang.
Pero, meron ba sa loob?
Wala mura.
Ha? Tingin tayo. Tingin tayo dito, saglit. Ayan.
Dinidelay mo ako eh.
Ha?
Dito mo dalawa, 22. Ay, ito favorite namin, oh. Barilla. Ayan.
Oo, ako din. Yung hair, angel's hair. Tsaka yung ganito.
Di ba mas mura dito, be, no? Ang daming mga noodles, oh.
Magkano ba?
22 dalawa.
10 lang nga yan.
Ah, 11.
10 lang. Ah, mataas na.
Oh. Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami.
Ito, bakso.
Ayan. Sino magpapabili dyan? Bibilang ko. Meron may bayad.
Ay, ito may ano, oh, may coconut.
Coconut nut.
9 lang, oh.
9 lang daw yung coconut.
Di ba kailangan yan bukas?
Oo.
Ito, binibili ako nito ni Kulasa.
Sa ano yan? Marami yan sa Macau. Huwag ka nang bumili dito.
Hindi.
Magpe-free taste ka lang sa Macau.
Gago.
<laughs> Ayan.
Ayun, ikokonti lang. Ito, isang pack.
Sinong gustong sumama sa Macau? Magmamacau kami. Free taste yung mga yan, oh. Oh, ba't ka pa bibili ng ganyan ka, ano, di ba? Siyempre, magtipid-tipid ka na rin, di ba? Oh, lahat yan, matitikman mo yan sa Macau. Kahit anong gusto mong gawin mo. Di ba, Ben, oh?
Pupunta siya ng Macau, magpe-pre-taste lang.
Oo, magpi-free, pumunta tayo ng Macau, oh, mag-free taste tayo, oh, di ba?
<laughs> Yung pamasahe, magkano.
One to sawa ka dyan, oo. Oh, di ba? Ang sasarap niyan, guys. Oh. Masarap niya, kala mo mahal yan. Mahal yan. Magpi-free taste ka lang dun. Yan, ang daming mabibili, guys, oh. Natuwa yung mga bata, oh.
Sa susunod dito tayo ikot.
Ha? Ay, may gusto, oh, sila, be, oh. Sa next Sunday? Marami kang mang gustong, ano, kung gusto mong mamimili dito, marami. Ayan nga, guys, wala kaming, ano, namburaot lang kami. <laughs> Nagtitingin-tingin lang kami ng ano.
<laughs> Ang bura.
Ano bang gusto mo doon?
Saan?
Doon.
Wala. <laughs>
Kamukha mo yung ano, yung panganay ba yun? Yung ano, yung isa, yung payat.
Bakit ang ganda ko dyan?
Ay, syempre, maganda tayo eh.
<laughs>
Oh, di ba maganda yung camera ko, oh, di ba?
My God. Tapos ayaw mag-pick. Ah, bakit nandito tayo?
Eh, syempre, MTR sabi mo, di ba? Saan ba kita ihahatid?
Ah, MTR ba?
Ayan, oh, MTR, oh. Oh.
Okay. Inming. Ang lapit lang pala. Bakit dun, anong exit to?
Exit?
May exit ba to?
Exit, ano, A.
Yung kanina, B ang nilabasan ko eh.
Oo. O, di ba? Basta yung kaibigan mo eh, sira ulo, pati ako naging sira ulo na rin. Di ba? Ganyan lang tayo eh.
Ganyan talaga ang totoong kaibigan, hindi matinong kausap. <laughs>
Kahit kailan yan, hindi yan matinong kausap. Kahit, oh, gusto mo magbas, ibabas kita.
Ito yung bus, oh. Anong number?
Papadala na lang kita doon. Yun ang hindi ko alam.
Anong number? Sige nga.
Gusto mong malaman? Gusto mong malaman kung saan?
Oo.
Diyos ko ka, hahatid ko lang to, ang daming alam eh.
Kaso matagal yata yung dating niyan eh.
Ganon din yun.
Hindi, wag na. Mag-MTR na lang ako.
Ay, tignan mo, oh, ganon din yun, oh.
Ah, wag na. Mag-aantay pa ako dyan eh. You know, 8228, kakaalis lang.
Ganon din ng waiting yan, oh. <laughs>
Eh, di ba after 20 minutes pa yan?
Ganon.
Yes!
Kasi, oh, bukas magkita tayo, maaga ka, magja-jogging tayo, ha?
Alas 3 nandun na ako.
Ha? Anong oras? Alas 3?
<laughs> Madaling araw.
Gaano, gagapang ka? Anong sasakyan mo?
Ay, naku. Bakit palabas to?
Be, siyempre, sabi mo, pumunta ka ng MTR, saan mo ba gusto pa loob?
Ay, kailangan pa talagang ilabas?
Oo.
Eh, yung doon sa may 1, 2, 3, pagbaba mo, MTR niya, eh, nakakaloka.
Okay lang yun, nililigaw lang kita.
Dito pa talaga, nilabas pa talaga niya.
Be,
Ang dami kayang ano.
gusto mo gumapang bukas? Gusto mo gumapang?
Ayoko nga, ang rayuma ko.
Kasi sabi mo 3 o'clock.
<laughs> Oh, bakit? Maglalakad ako, hindi ako gagapang. Yung rayuma naman, grabe.
Ah, basta ako maaga ako bukas ha.
Karayuma talaga. Ay, sabihan mo ako para makababa ko ano ba? <laughs> Bungguan ang bungguan.
Hindi maano na to eh, no? Oh.
Oh, welcome.
Ang lalaki, oh.
MT. MT. <laughs> Ay, hindi ko alam yan pag dito ako lalabas.
MG.
Yung doon lang sa 1, 2, 3. Yun lang ang alam ko.
Oo, di ba? O, pasok ka na yan. Gusto mo tadyakan pa kita.
So, dito na ako. Papasok na talaga ako.
Gusto mo tadyakan kita?
Pasok ka muna!
Kasi. <laughs>
<laughs> Punta kang pola. <laughs> O, bye-bye na.
Oh, bye-bye. Uy, maaga ha. Ayan nga guys, inano ko lang. <laughs> Inatid ko lang siya. Ayun. Ipakita ko lang sa inyo guys yung ano. Yung papuntang ano, bridge dito. Ang ganda dito guys. Sobrang ganda. Doon banda oh, sa dulo. Kaso nga lang, hindi ko na kayo dadalhin doon kasi nga, ano, tinatamad na ako maglakad. Kasi bukas, maaga akong aalis. It's Monday tomorrow. So, kailangan kong ano, kailangan ko nang mag, ano dyan. So, ayan lang guys, papakita ko yan. Ayan dyan. Diba ang ganda? Ayan. Doon, papunta doon yung Tseung Kwan O. Ayan. Diba? Ang ganda ng mga building dito guys. Oh, pataas. Ito no. Yun doon. Ito niyo yan. Diba? Ayan. Panakita ng buo. Diba? Pakita ko pa yung dito sa kabila. Ito naman yung mall. Mall. MTR. Ayan. See, diba? Nakikita pa ba ako? Kasi maitim na ako eh. Ayan. Diba? Oh, ang taas niyan, oh. Ang taas ng building na yan, oh. Oh, see? Pasyal ko lang kayo saglit. Kasi kakahatid ko lang sa aking friend. Ayan. Pero hindi na ako lalayo. Uwi na rin ako sa bahay, maliligo. Then magpapahinga kasi bukas maaga akong lalabas. Pupunta kami ng falls bukas. Ayan, kaya samahan nyo kami doon sa falls bukas. Sama ko kayo doon. Papasyal ko kayo doon para alam nyo yung ano. Ang ganda. Ang ano nun guys is ano, Little Hawaii.
Ayun. O, diba? Saan mo gustong pumunta? To the moon? Ayan nga guys. O, diba? Ayan. Yan, hindi ka basta-basta rito guys na ano, hihintuan ng bus, hindi ka pwedeng papara lang basta-basta rito. Dito may number yan kung saan kayo bababa. Sabay-sabay kayong bababa. Station to station yan. Hindi yan katulad sa Pilipinas guys na magpapara ka pa. So yan dito, hindi. Pero pag malayo pa yung bahay mo, pwede kang ano, sumakay ng ibang bus, ganun, o kaya maglakad. Diba? Ganun yan dito guys. Kaya mang pupunta dito sa Hong Kong, kailangan maging mabilis ka sa paglalakad. Hindi pwedeng babagal-bagal dito. Mabilisan ng lakad. Ayan. Paspasan talaga yan guys. Sa totoo lang. Sa lahat mga gustong pumunta rito sa Hong Kong, ihanda na ninyo yung mga paa nyo kasi nga marami kayong lakad dito. <laughs> Puro lakad. Yan. Tara guys. Simulan natin maglakad at uuwi na tayo. At ako'y ano, maliligo. Yun. Kita nyo naman, pinasyal ko na kayo. Dito lang yan eh sa ano, Chu King Leng. Ayan. Diba sobrang kulit namin kanina magkaibigan. Ayun. Ang ginawa lang namin kanina, nagtsikahan lang, kumain ng lunch. Tapos kumain kami ng prutas. Ayan, kumain kami ng prutas marami. Nakarami kami kanina ng prutas, grabe. Siguro yung halagang kinain namin ng prutas is ano, worth 300. Kung sumatotalin mo guys, nasa ano, nakakakain kami ng halagang 400 pesos ha. Kaming dalawa lang. Sa prutas lang yun guys. Halagang 400 na. Pero, one to sawa kami. At mayroon pa akong natirang pomelo rito. Akala namin kanina na ano kami, na prank kami doon na sa ano, ang bibili namin is orange juice, orange siya, orange. Kasi ano nga kami ng orange, apple at saka saging. Yung pala nabili namin, eh, ang liliit kasi nung ano, eh hindi pala maliliit, parang nanakam kasi kami dahil kulay red orange yung balat nung ano, yung alam naming orange. Tapos nung ano, binalatan namin siya, ano, sabi namin, ba't ganito yung kulay sa loob? Yung red orange siya, <laughs> yung pala pomelo. Tapos nung pagkabukas, sabi niya gano'n, ba't ganito? Parang ano, parang pomelo siya.
Yun nga, pumelo talaga siya guys. Ayun nga, nawawmali nga. <laughs> Nawawmali nga kami kanina. Grabe. Mamaya ilalagay ko yan sa ano. Kung makapag-edit ako, <laughs> lalagay ko yan dyan sa, ikiklip ko yan dyan kung ano yung nabili namin. Grabe. Hindi ko lang alam kung may kiklip ko pa siya. Kasi sobrang ano na, ang hirap mag-edit kasi, di ba? So yun nga guys, di ba? Ang daming mabibili rin dito. Ang daming mabibili. Grabe, pero no, no, no pa ako ngayon. Hindi muna ako bibili. <laughs> Tiis, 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 tiis muna guys. Di ba? Tiis, tiis muna tayo sa ano, sa pamimili. Kasi alam ko naman na kailangan ko mag-spend. Kahit na sabihin mong ano, malapit na yung sahod, pero hindi pa rin. Hindi ko pa rin iniisip na gumastos talaga guys. Kaya yun. Na ano lang, na-amaze lang ako kasi nga na maintain ko na yung aking ano. Dati rin kasi ako guys, na isa rin ako sa maluho. Hindi naman sa maluhong maluho, kumbaga, ang kain ko talaga is grabe. Pero ngayon, nami-maintain ko na, pati pagbili ng mga gamit ko, yung mga gustuhin ko. So yun, nami-maintain ko na siya. So yun nga guys. Makinig kayo sa mga pinapayo ko, talagang totoo yan guys. Hindi sa pagmamayabang guys. Alam nyo, basta, isi-share ko sa inyo pag may time ako. Basta i-share ko sa inyo paano ko naka-avail ng alahas ko na hindi galing sa sahod. See? I-ano ko yan sa inyo guys. So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye, paalam! This is MERZ TV Vlog. At sana, huwag niyo kakalimutang mag-comment dyan para balikan ko kayo guys ha. Sige, bye-bye for today!